Ayan, so ngayon ay bisperas ng bagong taon. So huling araw ng 2024 at kami nag-night spear fishing. At ito po ang ating huli, guys. Ayan, tingnan nyo, meron tayong bagulan. Tinimbang ko na po ito. Ito ay 2.5. Itong isa ay 2.5 din. So, bali 5 kilo itong dalawa na to. Ayan, tingnan nyo, ang laki. Nagbigyan tayo ngayong huling taon ng 2024. At bukod dyan, syempre, meron pa rin tayong ibang huli. Siyempre, meron din tayong lobster. Ayan, so ang lobster natin ay 1 kilo. So, 1 kilo po siya, no? Ayan. Siyempre, meron din tayong mga isda. Pero yung isda natin, guys, is kunti lang. Meron tayong samaral. Ayan, samaral. Ayan, guys, so tingnan nyo, samaral. At meron tayong mga manites. Ayan, puro mga gandang isda huli natin. Ayan. Okay na yan, good na yan. Manites. And then meron tayong, ayan. Hindi ko alam kung tawag dito, rumpi ba to? At meron tayong danggit. Ayan. <clears throat> So, kota tayo ngayong huling araw ng 2024. Ayan. So, ayan. Dito pa lang tayo sa hipon, kotang-kota na tayo, guys. Ayan. Laki. Sarap nitong sabawan, ano? Fresh na fresh, sariwang sariwa. Ayan, no? Makikita nyo, guys. Napakalaki. At ito, syempre, ito yung binigay sa atin ng huling araw ng 2024. Ayan, ang dalawang bagulan. Ayan, oh. Sarap nitong kinilaw, guys. Oh. Tingnan, oh. Lalaki.